Alright, good morning. Welcome back to Pilosopong Mamay Insight, aka Sagit Woo! Okay, very hot ang mga issue sa Pilipinas. Ang quad comms ng Kongreso ay talagang they do a good job, okay? Kaya lamang ay 12 hours 'yon, kaya I'm gonna help you guys to sort it out. Retired naman ako, kaya napapanood ko lahat yung mga yan. So magbibigay tayo ng insight at marami nagdadasal para kay Tatay Digong, okay? So in fairness, okay? Marami mga tao na naniniwala na ipinagdadasal pa rin nila si Tatay Digong. On the other side, kung ano man pinagdadasal nila para kay Tatay Digong ay ano, maglalabasan nyo dito sa mga comment, okay? <laughs> Alright. Okay, so we're gonna give respect do sa mga tao na ipinagdadasal si Digong. Probably they have a good reason. Maybe sana ay kaya nila pinagdadasal si Tatay Digong ay para mapalaya si Quiboloy, okay? Forget yung mga narrative nila, basta malagay si Quiboloy, okay? Yeah. So, maybe sayang naman yung pagod ni Tatay Digong sa pakikipagkaibigan sa China at tayo ay ngayon ay namumroblema. Yun, baka yun ang mga pinagdadasal nila para kay Tatay Digong, okay? Baka sila ay pro-China. So, i-write down your comment dito kung bakit marami nagdadasal kay Tatay Digong. So, malalaman natin kung anong dasal nila kay Tatay Digong. Okay? So, isingit natin to. Marami din nagdadasal kay Marcos, nagpapasalamat na ano, na ibinalik niya si Lito Lapid dahil bitin pa daw.
Endorse na maging senador uli.
<laughs> Si Lito Lapid, siya daw ang ano eh, siya daw ang sukatan kung gaano katalino ang mga Pilipino. Kaya hindi maaring hindi ibalik. 'Yon, dun masusubukan. <laughs> Oh, akalain mo nga naman, after ano, ilang ano yun, ilang pabalik-balik to hanggang sa yumaman ng yumaman si natutulog lang, nahuli natutulog at hindi daw nakaka-English. Ay pahirap sa ano yun eh. Pero may budget doon. Hindi ko alam kung anong ano. Pero complain ng complain naman ng mga Pilipino sa gobyerno. Talagang masakit na rin ang ulo ng mga <laughs> ano, anyway, squash muna natin si Lito Lapid. The more na tayo nagki-criticize doon, the more na naawa ang mga Pilipino dahil nadidihado daw eh. Yung mga inaapi, ganun. Yun nga pala. Yung ganung mindset eh, na pagka yung meron daw inaapi, ay medyo gumaganda pagka nagiging underdog. Parang yung ginagawa ni Sara Duterte lately, gusto niya yung magkaroon ng narrative na siya inaapi. Okay? Yun ang kanyang ano eh, yun ang kanyang card eh na ginagamit. Like nung pagpunta niya sa Senado, instead na ano, Na kailangan na makita ng mga tao doon, eh, binastos nito ang Senado, hindi ito nag-oath na ganyan. Kaya takot niya yung mga kongresista doon. Siya lang ang umupo doon sa ano, sa across ng ano ng mga kongresista para ipakita na siya ay pinagkakaisahan. Actually, kailangan naman hindi niya isinama yung mga tauhan niya dahil mape-pressure lang dahil wala naman sila ipapakita eh. <laughs> Wala silang ipapakita. Oo, ino-audit sila eh. Talaga naman kailangan i-audit niya. Kaya ka nga kumandidato, handa ka sa lahat ng bagay at gusto mo ipakita na transparent ito ang matinong gobyerno, pero walang ganun ang Duterte. From very beginning, kinasuhan sila ni Trillanes, meron papeles na meron silang bilyong-bilyong piso na account. Eh, pero ang ano ni Duterte, hindi siya nag-submit ng SALN at tinatakot niya yung mga COA at papatayin daw niya. <laughs> So, naka 6 years na ganon. So, yun ang ano, outlaw gobyerno natin, okay? Napaka-outlaw ng gobyerno natin. Anyway, balik tayo dito kay Tatay Digong. Okay, gaano kadami ang nananalangin kay Tatay Digong, okay? So, hindi natin alam kung anong panalangin nila kay Tatay Digong, okay? Tayo naman ng isang Kristiyano, hindi natin pinagdadasal na may masaktan na tao, pinapanalangin natin na magbago, pero, sus Maria Joseph, ang pagbabago eh, anyway, God works in a mysterious way. Pagka nakatikim ka na ng kapangyarihan, pera, parang addiction yan eh, okay? Anyway, balikan natin itong title na bakit marami nagdadasal para kay Tatay Digong, okay? Dahil kung hindi dahil kay Tatay Digong, wala itong mga ginagawa nila Garma, <laughs> nila Leonardo, okay? At sa mahabang panahon, sa 20 years ay maraming na-rape si Quiboloy dahil nga kay Tatay Digong. <laughs> Yun. So, ipagdasal natin nga naman si Tatay Digong, okay? So, sana ay maitago niya na mabuti yung 14 na trilyon na utang natin. Yun. Yun ang mabigat doon eh. Wala nag-invest sa bansa natin at sana itularan siya ng mga bata na the moment na siya pumunta sa power ay talagang he's a rockstar sa pagiging bastos. <laughs> <laughs> Minura ang Pope, oh. Minura si Obama. Grabe, grabe itong presidente. Hari ng bastos. Anyway, meron tayong vlog kung sino mas bastos daw, kung si Sara o si Tatay Digong. Yan, oh. Lagyan niyo rin ng comment doon sa nauna natin vlog. Wala kung bakit ang dami pa rin mga Pilipino na, sa bagay, mga trolls yun eh, may bayaran, nakikinabang, pero in the expense of many people na nagsasuffer. Anyway, teka, sandali lang ha. Nagandahan ako dito sa tubig dito eh. Tingnan nyo, tingnan yung tubig dito. Teka, sandali lang ha. Anyway, andito tayo sa Channel Island. Tingnan nyo yung tubig dito. Oh, ang linis oh. Wow. So, ito ang Channel Island and then the next one is Ventura. Libo ang boat dito. Dati meron din akong boat, kaya lang maliit lang eh. Pang breakwater lang at saka pang lake. At saka ewan ko, ayoko nung may hinihila, hindi ko, lagi ako nagkakaproblema. <laughs> Anyway, so kukuha na lang ako ng fishing license at dito na lang ako sa tabi-tabi. Yeah. Alright. So, anyway, mabagal ang takbo nila dito dahil 5 miles per hour lamang pagka narito ka sa may breakwater bago ka lumabas ng harbor. Okay. So, yeah. Okay. Ah, teka sa nga pala. Okay, last time meron tayong binanggit tungkol sa ano, regarding do sa raid kay Quiboloy na meron akong insight. Hindi ito speculation lang ha, kasi it's based on the fact na itong si General, itong si ano pala, si Attorney Torreon, Torreon ba yon? Torreon, yun, okay? Itong si Attorney Torreon ay nadulas ang dila na kapag daw may nakita mga treasure itong mga kapulisan dito sa tunnel, ay daw ay kailangan irespeto. So, he sing a song na meron niya nakatago doon. Yun pa. Okay, and then kaya napilitan lumabas na si Quiboloy dahil malapit na mga, assuming na malapit na yung mga kapulisan doon sa mga treasure ng Duterte at saka itong si Quiboloy. Remember, lagi nilang ikiniklaim na sila ay hatian. Pag bumili ng baril, pag bumili ng motorsiklo, lagi silang hati. Okay? So, hati sila sa lahat ng bagay at kaya nga naging administrador itong Duterte. Okay? So, gaano kadami pera ng Duterte? Pamula pa nung araw, hindi pa siya nagiging presidente, ay Talagang ano, hindi siya makapag-submit ng SALN at merong dokumento si Trillanes na meron na siyang bilyon-bilyong piso. And then when he turned to president, ay gaano kadami bilyon-bilyong piso. And there's no surprise kung nabaon tayo sa utang. Okay? 14 trillion, okay? So, grabe, mas grabe ang ginawa niya kaysa kay Marcos, okay? Mas gara pa lang talaga. Eh. Biro mo nga, nasisikmura nga niya yung mga Chinese, eh, apihin ng mga Pilipino. So, yun pa kaya. So, I love China. So, yun. Kaya, write down sa comment about your panalangin. Okay? Marami daw nagdadasal para kay Digong. Okay? Kung ano man yung dasal na yon ay paki-share naman para ano, baka maraming klaseng dasal ang ginagawa nila para kay Digong, okay? So, mangongolekta tayo ng mga comment. Alright? So, okay, babalik muna tayo sa swap meet ha. And then hintayin ko ang inyong mga comment. Okay, alright. <laughs> Okay, style Costco dito eh, maraming mga sampol eh. Busog ka na sa sampol. <laughs> Ay, yun, oo. Oo, gusto mo tikman yun?
Ayoko. Ayoko ng open.
So anyway,
Yung pera ko, hindi ko naubos. Saan tayo?
Anyway, sobrang daming tao dito. Parang napakahirap mag-vlog eh. Okay, ito eh swap meet and then dito sa side na to ay tingnan nyo, linaw ng dagat dito. Ang linis, di ba? Ang linis. Parang ano eh, parang Baseco. Oh, di ba? <laughs> Yung anyway, so ito naman sa kabilang side ay swap meet, okay? Yan, swap meet, swap meet to eh. So, we have a perfect place. Oh. At saka ang weather ngayon parang ano eh, parang 65 ata ngayon.